Welcome back sa Baku Recaps. Ang kwento natin ngayon ay ang 2023 action comedy movie na may title na Freelance. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula kay Mason Pettits. Dati siyang US Army Special Forces na na-discharge matapos mabigo sa kanyang misyon. Tinitignan niya ang mga pictures at sa gitna nito ay naalala niya ang nakaraan. Simula bata pa lang siya ay nasa puso at dugo na talaga niya ang tumulong sa mga inaapi.
Or at least I wanted to.
Kaya naman nang mag-college siya ay nagsikap siyang mag-aral para maging isang abogado. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pag-aaral ay naisip niya ang kanyang magiging buhay kung sakaling magpatuloy siya sa landas na ito.
Maybe an affair with my neighbor.
Sobrang normal at simple na magiging buhay niya kung ipagpapatuloy niya ang pagiging abogado, kaya naman ay nag-enlist siya sa US Army. Nag-training siya ng nag-training hanggang sa mapasama siya sa Special Forces ng Army. Nagtagumpay sila sa maraming misyon at nagkaroon din si Mason ng maraming medalya dahil dito. Nakahanap rin siya ng mapapangasawa at hindi nagtagal ay nagkaroon rin sila ng anak. Higit sa lahat ay nahanap na rin niya ang layunin niya sa buhay. Isang araw ay ipinadala sila sa bansang Paldonia para paslangin ang presidente nito na si Juan Pablo Venegas. Habang pababa siya ay bigla na lamang tinamaan ng rocket ang helicopter na sinasakyan ng iba pang mga sundalo. Namatay ang mga kasamahan niya ngunit nagawa pa rin ni Mason na makasurvive mula dito. Nagtamo siya ng malalang injury sa likod na naging dahilan ng pagka-discharge niya sa army. Kaya naman ay tinapos na lang niya ang pag-aaral ng abogasya at isa na siyang ganap na abogado ngayon. Balik na siya sa simpleng pamumuhay ngayon bilang isang tatay. Araw-araw niyang hinahatid ang anak niyang si Casey sa school at mapapansin rin na hindi na maganda ang relasyon nila ng misis niyang si Jenny.
I went back to the normal life that I tried to avoid.
Good morning.
Make sure to buckle your seatbelt.
Sa kotse ay nagsumbong sa kanya si Casey at sinabing may classmate na nambubuli sa kanya sa classroom. Pinayuhan niya ang kanyang anak na pumalag kung sakaling bulihin siya ulit at suntukin ito sa lalamunan para hindi makahinga.
The next time he tries to kiss you, hit him in the throat.
Isang araw matapos kausapin ang isang kliyente ay makikitang nagsasawa na siya sa kanyang trabaho at walang duda na namimiss na niya ang buhay sundalo. Bigla siyang binisita ni Sebastian Earl na dati niyang kasama sa Special Forces. Dinala siya ni Earl sa kanyang kumpanya na tinatawag na CDI o Contracted Defense Initiatives.
CDI. <laughs> Chicks dig it.
Isa itong kumpanya na nagbebenta ng security at mercenary services. Inalok siya ni Earl ng isang security gig kung saan kailangan niyang bantayan ang isang ex-journalist na nagngangalang Claire Wellington. Dahil sa isang fake news na kanyang ibinalita noon ay nag-resign si Claire sa kanyang trabaho.
I have resigned my position here.
Ngunit nagkaroon siya ng chance para ayusin ang kanyang reputasyon at makabalik sa trabaho nang pumayag na magpa-interview sa kanya si Pablo. Si Pablo ay isang diktador ng bansang Paladonia at sa unang pagkakataon ay pumayag siya na humarap sa telebisyon at magpa-interview.
A bunch of our friends died because of that guy.
Sa una ay tumanggi pa si Mason sa trabahong ito, ngunit nang sinabi ni Earl na 1.3 million pesos ang sweldo ay pumayag na siya. Nang susunduin na niya ang kanyang anak sa school ay nagulat siya nang makita na nandoon rin si Jenny. Sinabi niya na sinuntok ni Casey ang kanyang classmate at nirereklamo na sila ng tatay nito na isang mas tanyag na abogado kumpara kay Mason.
That boy's father is a lawyer. I can't do it anymore, Mason.
Pinuntahan niya si Casey at kinausap ito saglit bago balikan si Jenny. Sinabi niya ang patungkol sa private security gig na tinanggap niya. Nagalit ulit si Jenny nang marinig ito dahil ayaw niyang mabuhay ang kanilang anak na walang ama. Dagdag pa ni Jenny na dahil sa sitwasyon na ito ay baka nga kailangan na nila ng divorce.
That part of your life is over.
Pagtapos ay hinayaan na niya si Mason na umalis. Kinaumagahan ay sinundo na niya si Claire para simulan ang kanyang trabaho. Sa loob ng kotse ay nag-usap ang dalawa at napansin ni Claire ang marka ng singsing na tinanggal ni Mason. Dahil dito ay inakala ni Claire na hiwalay na siya sa kanyang asawa. Kaya naman ay nakaramdam siya ng matinding init para kay Mason.
Have a good laugh.
Sa eroplano ay muling nag-usap ang dalawa at sinabi ni Claire na hindi lang exclusive interview mula kay Pablo ang ipinunta niya sa Paldonia, kundi pati alamin kung totoo ngang mayaman sa resources ang bansang ito. Hindi nagtagal ay narating na nila ang Paldonia kung saan mainit naman silang sinalubong ni Pablo kasama ang kanyang protective details.
It's a little bright out.
Sa kotse ay nalaman ni Mason na maingat na tao si Pablo at nire-research ang patungkol sa mga taong makakasalamuha niya. Sa gitna ng biyahe ay nakita ni Mason ang ganda ng Paldonia pati na rin ang mga tao na minamahal at nirerespeto ang kanilang pangulo. Nang malapit na sila sa kanilang destinasyon ay bigla silang na-ambush ng grupo ng mga sundalo. Mabilis na inaksyonan ni Mason ang nangyayari at ginawa ang lahat para protektahan si Claire. Matapos ang bakbakan ay silang tatlo na lang ang natira at na-realize naman ni Pablo na isa itong kudeta. May mga hindi pa kilalang tao na gusto siyang patalsikin sa posisyon bilang presidente ng Paldonia. Hiningi ni Pablo ang tulong ni Mason para pigilan ang mga kalaban sa pagpapatalsik sa kanyang gobyerno, ngunit tumanggi si Mason dahil hindi naman yun parte ng trabaho niya. Naakit si Claire sa maaari niyang ibalita mula dito ngunit mas pinili niyang sumama kay Mason para sa kanyang buhay.
What's that?
A really big gun.
Pumunta sila sa gitna ng kagubatan at walang nagawa si Pablo kundi sundan sila. Ginamit ni Mason ang satellite phone para tawagan si Earl at humingi ng rescue.
Bro, you gotta get us a ride.
Hang tight.
Na-track ni Earl ang kanilang location gamit ang GPS at sinabi na magpapadala siya ng helicopter sa nasabing lugar. Hiniram naman ni Pablo ang satellite phone mula kay Mason para tawagan ang kanyang pamangkin. Sa una ay tumanggi pa si Mason ngunit sa kalaunan ay napapayag rin niya ito.
Hello. Jorge.
Tinawagan niya ang pamangkin niyang si Jorge at nanginig ang itlog nito nang marinig ang kanyang boses. Nagkamustahan ang dalawa at napansin ni Pablo ang kaba sa kanyang pananalita at dahil dito ay naghinala na siya na baka si Jorge ang nagplano sa nangyaring kudeta. Nang matapos ang tawag ay sinabi niya kay Martinez na buhay pa ang kanyang tito. Nagalit si Martinez at sinabing madidisappoint ang kanilang mga partners dahil sa kapalpakan na ito.
Nuestros socios no van a estar muy cómodos.
Sinabi ni Pablo sa dalawa na wala na siyang duda na pamangkin nga niya ang pasimuno sa kudeta.
He's the one behind the coup.
Hiningi niya ulit ang tulong ni Mason ngunit tumanggi siya at tinungo na nila ang pagbabagsakan ng rescue helicopter. Sa daan ay kinukumbinsi ni Claire si Mason na tulungan si Pablo dahil kung sakaling ma-overthrow ang gobyerno ay maaaring masira ang buhay ng mga sibilyan nito.
I need to report this.
Tumanggi pa rin si Mason at patuloy na naglakad.
Sit tight, we're getting picked up in a few minutes.
Hindi nagtagal ay dumating na ang nasabing rescue helicopter. Nagulat si Mason nang makita ang mga mersenaryong sundalo na bumaba mula dito. Tumakbo sila at tinugis ng mga ito. Ginamit ni Mason ang bitbit niyang sniper para paslangin ang driver ng helicopter. Muli silang tumakbo at hinabol ng natitirang dalawang mersenaryo. Sa huli ay nagawa nilang makaligtas mula sa mga ito. Lumipas ang ilang oras ay pinuntahan ni Jorge at iba pang mga sundalo ang crash site ng helicopter. Dumating si Colonel John Cohorst na pinuno ng mga mersenaryo na binayaran ni Jorge para patayin ang kanyang tito. Nag-usap ang dalawa patungkol sa susunod nilang mga hakbang para pabagsakin si Pablo. Samantala, pumunta sila Mason sa isang lugar na malapit sa ilog. Nirefresh ni Claire ang kanyang sarili at pinagmasdan naman siya ni Mason na nakaramdam ng matinding alam niyo na nang makita siya. Nag-usap ang dalawa at nabanggit ni Mason na maaaring divorced na nga sila ng kanyang asawa. Nanlaki ang mga mata ni Claire sa mga salitang ito. Pagtapos ay pinuntahan nila ang Sabrina Village kung saan nirerespeto at minamahal si Pablo ng mga residente dito. Nakilala nila ang chief ng village na si Ernesto Sandoval at pinayagan silang magtago muna sa village na ito sa loob ng isang araw.
Oh.
Matapos nilang maligo ay ininterview na ni Claire si Pablo at ginawang cameraman naman si Mason.
Who do you think is behind this attempted coup?
Sinabi ni Pablo na malalaking korporasyon pala ang may gusto na mawala siya sa pwesto para minahin ang Latanite sa Paldonia. Ang mga Latanites ay rare material na maaaring magamit sa mga technology sa mundo. Nangako si Pablo na ang Paldonia ang magiging natatanging exporter ng Latanites para lalong mapaunlad ang buhay ng mga tao sa bansang ito.
Para enriquecer al pueblo de Paldonia.
Kinagabihan ay nagparty sila. Nagpasalamat si Pablo kay Mason sa pagsagip sa kanyang buhay at inaya naman niya si Claire sa isang mainit na sayaw. Pagtapos ay nagsama sila Claire at Mason sa isang bahay para doon magpalipas ng gabi. Hindi nagtagal ay inakit na ni Claire si Mason.
Are you enjoying this?
Pinatigil siya ni Mason sa kanyang balak at naunawaan ito ni Claire na sa kabila ng lahat ng ginawa niyang ay mahal pa rin niya ang asawa niyang si Jenny.
You still love her?
Yeah.
Kinaumagahan ay inaya na ni Mason si Claire na bumalik sa kanilang bansa, ngunit dahil nakukulangan pa siya sa news footage ay tumanggi siya. Dumating si Pablo at nagkaroon ng diskusyon ang dalawa.
For her, to protect her.
Tinanong niya si Mason kung alam ba niya ang tunay na dahilan kung bakit sa dami-dami ng pwedeng ipadala sa Paldonia ay siya ang pinili ng CDI. Nagkaroon siya ng curiosity kaya naman ay lumabas siya at tinawagan si Earl patungkol dito. Inamin ni Earl ang katotohanan na ang misyon pala niya ay patayin si Pablo.
They wanted you to dispose of him.
Siya ang pinili para magkaroon siya ng chance na ipaghiganti ang mga namatay na kasamahan niya sa Special Forces. Sinabi rin ni Earl na kinuha ng mga South Africans ang serbisyo ng CDI para ipapatay si Pablo at kunin ang Latanide sa Paldonia. Nang malaman ito ay tinawagan ni Mason ang kanyang pamilya. Matapos kausapin ang kanyang anak ay kinausap naman niya si Jenny. Sinabi niya na mahal na mahal niya ang dalawa.
That I love you very much.
I love you too.
Pagtapos ay hinanda na ni Mason ang kanyang baril at lumapit kay Pablo. Dahil sa nasaksihan niyang kabutihan ni Pablo sa paglilingkod para sa kanyang bansa ay mas pinili ni Mason na tulungan siyang makatakas sa mga kalaban.
We're heading for the border tonight.
Biglang dumating ang mga mersenaryo kasama si Jan. Agad na tumakas ang tatlo at tinulungan naman sila ni Ernesto na nag-buy time para sa kanila. Nakita ni Pablo ang pang-aapi sa mga residente kaya naman ay nagpakita na siya kay Jan. Agad sumakay sila Mason sa kabayo at sinagip si Pablo sa tiyak na kapahamakan. Galit na galit silang hinabol ng mga mersenaryo. Nagawa nila Mason na dumaan sa gilid at makatakas sa kanila, ngunit bumagsak naman ang mga melon ni Claire sa kabayo at ginawang hostage ng mga mersenaryo. Kinausap siya ni Jan at kinumbinsi na sila talaga ang mabuting panig sa labanang ito.
It's just over the ridge.
Nag-usap naman sila Mason kung paano nila sasagipin si Claire. Sa kanilang paglalakad ay inamin ni Mason ang misyon niya na patayin si Pablo. Sinabi ni Pablo na matagal na niyang alam yon dahil sigurado daw siya na siya ang sinisisi ni Mason sa pagkamatay ng mga kasapi niya sa Special Forces.
Wait, you knew about that?
Gayunpaman, sinabi ni Pablo na hindi siya ang may kagagawan noon kundi ang kapwa niyang mga Amerikano. Isa palang friendly fire ang nangyari para takutin ng mga Amerikano si Pablo at puwersahing pirmahan ang kasunduan na bigyan sila ng Paledonian resources. Napilitan daw siyang pirmahan ito para sa kaligtasan ng mga tao sa Paldonia.
I'm very sorry about your friends, Mason.
Nanginig ang itlog ni Mason sa kanyang natuklasan. Na-realize niya na kaya lang pumayag si Pablo sa interview ay para masabi sa mundo ang katotohanan sa mga kabalastugang ginagawa ng ibang bansa laban sa Paldonia. Narating nila ang isang lugar at doon na pinalipas ang gabi. Tinawagan ni Mason si Earl at sinabing mag-arrange ng kasunduan sa mga mersenaryo para ipagpalit si Claire para kay Pablo. Sinabi niya ito kay Pablo na kalmado namang tinanggap ang kanyang desisyon.
So I agreed to trade you for Claire.
Of course you did.
Hiniram niya ang satellite phone ni Mason para tawagan si Eduardo Levato na leader ng Revolutionary Army.
It's a stupid idea.
Kinabukasan ay nakatagpo na nila si Eduardo. Sa una ay kinabahan pa si Mason pero it turns out na kaibigan pala siya ni Pablo na binili ang buong Revolutionary Army para kontrolin ang mga sibilyan na gustong magrebelde laban sa kanyang gobyerno. Kinausap niya si Eduardo at hiningi ang kanyang tulong sa gaganaping trade sa mga mersenaryo. Pagtapos ay tinungo na nila ang site kung saan gaganapin ang trade. Dumating ang mga mersenaryo at nagulat si John nang makita na si Mason lang ang nasa lugar. Nagkainitan sila at sa kalagitnaan nito ay pinakuha niya si Claire at pinatutukan ng baril.
I'm going to kill your client in front of you.
Binantaan niya si Mason na kung hindi pa magpapakita si Pablo ay papatayin nila si Claire. Sabay-sabay na nanginig ang mga itlog ng mga mersenaryo nang makitang kasama ni Pablo ang buong Revolutionary Army. Gamit ang kanilang buong puwersa ay tulong-tulong nilang itinaboy ang mga mersenaryo sa lugar. Sa gitna ng kaguluhang ito ay itinakas na ni Mason si Claire at nagkita-kita sila nila Pablo sa mas ligtas na lugar para pag-usapan ang kanilang susunod na mga hakbang. Dinala sila ni Pablo sa isang sekretong lagusan papunta sa kanyang palasyo. Nagulat ang nagsiselfing si Jorge nang makita sila sa lugar. Sinabi ni Claire na naka-livestream ang lahat ng mga nangyayari. Muntik nang mauwi sa leche ang lahat ngunit kinumbinsi ni Pablo ang kanyang pamangkin na pagtulungan na lang nilang pamunuan ng gobyerno ng Paldonia.
We don't have to be monsters anymore.
Pumayag siya at nagkamabutihan na ang dalawa nang biglang dumating si Martinez at binaril sila Pablo at Jorge. Nakasurvive si Pablo dahil sa bulletproof ngunit nasawi naman si Jorge mula dito. Hindi pa natatapos ang kanyang pag-iyak nang biglang dumating ang mga sundalo ng Paldonia. Kinumbinsi niya ang mga ito na magbalik loob na sa kanyang pamumuno para sa kabutihan ng lahat ng tao sa bansa.
Por esta tierra.
Sa kalagitnaan nito ay biglang dumating ang mga mersenaryo ngunit sa puntong ito ay kumbinsido na ang mga sundalo na ipagtanggol ang kanilang bansa kaya naman ay pinalagan nila ang mga mersenaryo. Nagkaroon ng matinding shootout sa pagitan ng dalawang pangkat at tinulungan naman nila Mason ang mga ito na labanan ang mga mersenaryo. Nagawa ng tatlo na makatakas sa kabilang kwarto. Hindi nagtagal ay namatay ang mga ilaw kaya naman muli silang pinadaan ni Pablo sa isang sekretong lagusan. Doon ay narinig nila ang mga sundalo na sinasalita ang kanilang lengguwahe.
Presidente.
Nalinlang si Pablo ng mga ito at bigla silang pinaputukan.
Sí.
Tumakbo sila at nagkahiwalay-hiwalay sa gulong ito. Binatuhan ng bomba si Mason na naging dahilan para tumalsik siya. Sila Pablo naman ay nasa isang lugar kung saan malinaw na nakukuhanan ni Claire ang buong pangyayari. Nakabangon si Mason at nilabanan ang mga mersenaryong tumutugis sa kanila at sa huli ay naka one-on-one pa niya si Jan. Sa una ay nananalo si Mason ngunit nang malaglag sila sa hagdan ay muling sumakit ang likod ni Mason dahilan para matutukan siya ng patalim ni Jan.
Say hello to your mates for me.
Bago siya masawi dito ay biglang dumating si Claire at sinuntok sa lalamunan si John. Sinabi ni Claire na natutunan niya yon mula sa kanyang tatay.
Thank my dad for that.
Agad nilang pinuntahan si Pablo at nasaksihan nila na unti-unti na silang inuubos ng mga mersenaryo. Pinulot ni Mason ang isang baril mula sa yumaong sundalo at ginamit ito para ratratin ng mga bala ang mga kalaban. Sa huling sandali naman ay biglang dumating ang CDI na pinamumunuan ni Earl para tulungan sila Mason na linisin ang mga natitirang mersenaryo. Lumipas ang ilang araw ay muli nang naging tanyag si Claire sa larangan ng journalism dahil sa kanyang ibinalita patungkol sa Paldonia. Nagbigay naman si Pablo ng speech kung saan sinabi niyang magiging democratic na ang Paldonia at mag-i-invest rin sila para mas lalong mapabuti ang buhay ng mga tao dito.
Control these years to come.
Napanood ni Jenny ang kanyang mister sa TV at muling bumalik ang kanyang paghanga sa kanya. Kinabukasan ay umuwi na si Mason at mainit naman siyang sinalubong ng kanyang anak. Nangako naman si Mason kay Jenny na mas pagbubutihin na niya ang pagiging asawa at ama. Sa huling eksena ay nag-message sa kanya si Pablo at agad naman niyang chinek ang kanyang bank account. Nanginig ang kanang itlog niya nang makitang niregaluhan pala siya ni Pablo ng halos 300 milyong piso.
Yes!
Bumalik siya sa kanyang pamilya at sinabi ang patungkol dito. Sa puntong ito ay may bago na siyang layunin sa kanyang buhay na walang iba kundi ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang pamilya.